Tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na sapat ang supply ng isda sa nalapit na closed fishing season ng galunggong na magsisimula November one hanggang January thirty-one ng susunod na taon. Si Joshua Garcia sa detalye.
Tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na walang magiging kakulangan sa supply ng isda kasabay na nalalapit na closed fishing season sa susunod na buwan. Ayon kay B F A R spokesperson Nazario Briguera, magsisimula ang closed fishing season sa November one hanggang January thirty-one ng susunod na taon para sa galunggong, partikular sa northeastern Palawan. November fifteen naman hanggang February fifteen ang itatagal ng closed fishing season sa Zamboanga Peninsula para sa sardine fishing. Gayon din sa Visayas Sea para naman sa small pelagic o panghuhuli ng tuna-like species gaya ng alumahan. Kaugnay ng conservation measure na ito na ipinatutupad ng pamahalaan sa pamamagitan ng B F A R taon-taon, siniguro ng kagawaran na matutugunan ang inaasahang supply gap, lalo na sa mga pamilihan gaya sa mga palengke.
Itong ginagawa ng pamahalaan, yung uh, pag-angkat ay pansamantala lamang para masiguro natin na natutugunan pa, natutugunan pa rin yung uh, supply sa mga palengke at hindi ito mangangahulugan ng uh, pagtaas ng presyo. So ang sinisiguro natin, mapanatili ang affordable na presyo ng mga isda sa mga palengke sa panahon po ng closed fishing season.
Sa monitoring ng B F A R, nasa tatlong daang piso per kilo ang bentahan ng isda ngayon sa mga palengke tulad na lamang sa galunggong. Maliban rito, ay wala pa naman anila silang namomonitor na malaking pagtaas sa presyo ng mga isda sa pamilihan. Sa kabila ng pagpalaot ng karamihan sa mga mangingisda para makabawi at samantalahin na walang gale warning sa mga karagatan matapos ang mga nagdaang pag-ulan. Ayon kay Briguera, nasa tatlumpung libong tonelada ng isda ang inaprobahan na kanilang iaangkat na inaasahan nilang darating by batches sa huling linggo nitong Oktubre hanggang sa first week ng Nobyembre na manggagaling sa kalapit na bansa gaya ng Vietnam. Paliwanag pa ng B F A R, hindi dapat maging dahilan ng closed fishing season para magtaas ng presyo pagdating sa bentahan ng isda sa palengke. Gayunpaman, inaasahan pa rin nila ito dahil na rin sa pansamantalang limitasyon ng pagkukunan.
We need to take account na ang nagsara lang naman ay yung Palawan, although yun talaga yung major source natin ng galunggong. But there are also other sources, no, ng galunggong. We expect na itong locally produced na galunggong sa fishing season ay medyo mataas talaga yung presyo kasi nga limitado yung uh, supply.
Samantala, tiniyak din ng B F A R na bagamat frozen marine species ang makikita ng mga mamimili na ititinda sa mga palengke sa mga susunod na buwan, ay ligtas ito dahil dumadaan ito sa kanilang mga regulasyon at sanitary and phytosanitary clearance.
Napakamadiin ang bilin sa atin dyan ng ating uh, kalihim na dapat nasusunod yung mga uh, regulatory requirements, uh, food safety requirements uh, sa pag-angkat ng isda para siguro, uh, uh, masiguro natin ang kaligtasan ng publiko.
Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.